Humanga ang isang dating PBA player sa kakaibang konsepto ng UNTV Cup at sa mga magagandang adbokasiya na ginagawa ni Mr. Public Service Kuya Daniel Razon. Ito ang balita ni Marconi Uao.
Hinangaan ni dating PBA player Ruben Dela Rosa ang kakaibang konsepto ni Kuya Daniel Razon sa UNTV Cup bilang isang ligang may puso sa kapwa. Si De La Rosa na binansagang Black Superman ng Cebu ay dating kabilang sa Pure Foods team sa Philippine Basketball Association o PBA. Ipinahayag ni De La Rosa ang kanyang paghanga sa mga adbokasiya ni Kuya Daniel kaalinsabay sa isinagawang opening ng Philippine Community Basketball League dito sa Dubai, United Arab Emirates.
Sana pagpatuloy niyo lang yung mga advocacy niyo na makatulong ng mga nangangailangan. Keep up the good work and good luck, good luck sa Kuya Daniel. Tuloy niyo lang yung mga advocacy niyo sa buong bansa. Sana makatulong yan sa atin, sa mga Pilipino. UNTV Cup, I'm proud of you na na-interview kami dito sa, lalo na dito sa UAE. Bihira lang kami makatanggap ng ganitong opportunity. Kaya good luck sa inyong lahat.
Ang UNTV Cup ay isa pa rin sa mga public service na itinataguyod ni Kuya Daniel Razon na naglalayong mapagsama-sama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang maging katuwang ng UNTV sa pagbibigay ng tapat na serbisyo publiko. Kung merong UNTV Cup sa Pilipinas, meron namang Filipino Basketball League dito sa Dubai, United Arab Emirates, na nakatuon sa pagpapabuti sa kalusugan at upang makaiwas ang ating mga kababayang OFW sa masasamang bisyo. Naging matagumpay naman ang pagbubukas nito kamakailan sa pangunguna ng PFBA o Perfect Fit Basketball Association sa adhikaing maipromote ang diwa ng pagtutulungan at pagkakaisa ng mga Pilipino dito sa UAE.
Nakakatuwa po talaga kasi at least po sa busy work na ano, may ganitong mga event pa rin na naisip yung mga kababayan natin.
Trabaho, kaya ko, 12 oras ang trabaho ko. Kailangan ko enjoy yung sarili ko sa ibang bansa.
So ang layunin ng paligang ito is para makuha natin yung atensyon ng mga tao dito sa UAE, involved natin sila sa sports, sa larangan ng sports, lalo yung basketball, kaysa mapunta sila dun sa ibang landas, ika nga, eh doon na tayo sa sports na kagaya ng basketball.
Mula rito sa Dubai, Marconi Uao, UNTV News Worldwide.